Yan, dito naman po tayo kay Madam Agnes. Matagal ko na hindi na-interview ito eh. Good morning, Madam Agnes. Ngayon lang ulit kita ma-interview. Medyo marami tayong ano ngayon. Madam Agnes, kamusta yung benta natin ng yung ganitong puti?
70, 50 po na, 20 Matumal, mababa lang po.
Matuma. Magkano ang asking price natin ganitong ano?
350 lang.
Ay, bumaba yata. No, dati po oh. Ngayon oh, mga kaibigan oh. Dito lang po yan ang presyo po ni Madam Agnes. Ayun po yung exit oh. Ito lang oh. Makikita niyo agad pagpasa pag bago dumating yung exit. Magkano ulit oh? Oh, bumaba. Eh, yung ano natin yung pula.
Yung pula po, 630.
630 yung pula, yun. Eh, yung ano natin, yung super white natin yung sibuyas.
Ay, bawang po.
Ay, so, bawang pala, I mean. Sorry.
Kanso lang po ako.
Ay, yung kanso lang. Magkano yung kanso?
630 rin po.
630. Ay, yung ano ba to? Labo? Munggo?
Munggo labo.
25 kilos po ito, no?
16.
1.6, yan. Medyo bumaba po ngayon yung ano natin, sibuyas. Sana po, wala muna tayong imported. Puro local muna para naman po sa mga kaibigan natin magsasaka na magsisibuyas para kumita naman po sila. Yan. Ang dami pa po natin sibuyas. Sana walang pumasok na imported. Huwag natin munang tangkilikin ang imported na sibuyas. Dito po kay Madam Maya, alamin natin yung presyo ng mga sampalok pati puso. Good morning po, Madam. Madam, magkano po ngayon sampalok natin ngayon? Asking price.
Ano po, 50 po.
50 talaga, medyo umangat yung ano natin sampalok eh. Isang linggo ng mangat o ilang linggo na. Tapos meron din po siyang ano, puso mapagmahal. Itong puso po natin mapagmahal.
180.
180. Yung gabi po natin.
Gabi, 550.
550. Wala pa po tayong ano, yung kalabasa, yung miracle, bukas ang dating.
Bukas po ang dating. Apo, tsaka Sophia po, meron po.
Okay. Magkano po ba yung ngayon Sophia natin?
370.
O, 370. Bumabagsak ng 370 yung Sophia. Yung miracle po.
300.
300. Yan, maraming salamat po. Yan, salamat, sir. Yan. Yan po ang presyo niya. Tapat lang po siya ni ano, ni Madam ano. May ito. Ng ano, ng gulay Bagyo. Ni Mayan. Dito tayo sa presyo ni Arlina. Arlina, magkano yung labong natin ngayon?
400.
400, mura na oh. Ay, ano itong talong mo?
Eh, mura lang yan.
Magkano? O, 20. Itong talong ito, 20. Yan. Kagaganda na pong labong. Meron na pong labong. Dati wala pong labong. Mahal ang labong. Ngayon, mura na. Dito kay Madam Beth, ang dami magagandang ano, ampalaya.
Ano ba yan, mistisa? Magkano yung mistisa natin ngayon? Asking price.
60 po.
60. Bumaba yata yung ano natin pala, ano? Ay,
Opo, medyo ano po yung presyo.
eto nga na sitaw, ano ba to?
Ah, ano po, Mega Star po.
Megastar, magkano yung Megastar?
120 po kami nag-aas.
120. Sa sili natin, siling panigang.
30 po, 30 as.
30. Eh, yung okra.
Okra po, 130, 10 tawad.
130. 10 ang tawad. Tinatawaran pa. Yan, salamat. Ayan po si Marinela. Sa pwesto po to ni Madam Beth. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay June 18, isang mainit na araw na naman ang gagawin natin pagtatanong ng mga ganitong gulay, mga sariwang-sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating baksakan sa Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ulit ako sa mga kaibigan kasama natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price o turing ng mga gulay. Tandaan niyo po ang itatanong natin ay ang mga asking price lamang. Hindi pa po yan ang final prices. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po i-subscribe nyo habang nanonood po tayo. Huwag lang po natin panoodin para naman po naka-update po tayo o alam natin yung babago-bagong presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Lalo na po sa mga kaibigan natin farmers dyan. And of course sa masisipag kong mga kapwa Cabanatueño na masipag na magtanim ng gulay dito sa ating lungsod ng Cabanatuan. We have 89 barangay here po sa ating lungsod at yung mga karamihan po sa Cabanatuan dito nagtatanim ng gulay. Yan, kaya napakaraming gulay na dumadating dito. Kaya muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Samahan niyo na po mag-update.
Time check po, 9:47. 9:47 pa lang po ng maaga, napakarami na pong gulay na tumana ang dumadating dito sa ating baksakan. Yan, oh. Puro kolong-kolong po ang dumadating. Panigurado po, galing po to sa barangay ng ating lungsod ng Cabanatuan at sa mga karatig bayan ng lalawigan ng Nueva Ecija. Alamin na po natin yung kanilang mga asking price. Unahin na po natin to si Machete. Dahil punong-puno po yung kanyang pwesto. Ultimo po yung bangko niya, nasa taas ng mesa. Machete, good morning. Yung silya mo nasa ibaba na ng mesa.
Ay, opo.
Ang dami mong upuan ba yung balag?
Balag.
Magkano yung balag na asking lang, yung touring?
Po natin 200.
200. Yan. Itong siling panigang.
Ganun din po, 200 po ang
200. Mababa nga yung siling panigang, ano? Eh, yung papaya mo.
Papaya po, 18.
18. Itong bonito natin.
Bonito po, 30.
30. Itong bakla natin pipino.
22.
22. Anong ano to? Anong sitaw?
Ano po, Bulacan?
Bulacan White na maiksi. Magkano yung ganyan? Ah, sa kanila. Ito nga yung okra. Magkano?
Yung okra po, 10.
10 lang. Napakamura ng okra. Itong talong na to, ano to?
Ay, sa kanya din.
Talong, yan, dito. Yung talong kay, ano raw, kay Dory. Talong, pati sitaw. Punong-puno yung mga gulay ng mga kaibigan kong to. Hindi ko madaanan. Dorina, ang maganda kong kaibigan. Dorina, ano yung talong mo doon? Mucho ba yon? Magkano ngayon yung asking price nun?
45.
45. Eh, yung sitaw mo, anong variety yung ando doon?
Mini white.
Ah, Bulacan White? Magkano yung asking? 75. Maiksi lang kasi ano. Uy, ang ganda mo. Maganda ka ata ngayon. Maitim ka lang. Pag pumuti ka katulad ng idol ko, yan oh. Ay. Yan, medyo namamatay po yung ating cellphone. Yung patolang palitpit ni Madam Rochelle, 20 daw ang hinihingi. Yan, oh. Kaganda ng idol ko. Dito po tayo kay Boss Marco, araw ng Martes. Napakaraming mais dito. Alamin natin kung dilaw o puti. Boss Marco, ano yan? Dilaw, puti?
Dilaw
Magkano yung dilaw natin? May asking lang, asking.
20.
20 sa puti.
320.
320. Yon, 320, 320 po sa isang bundle. Sa puti po yun sa dilaw, 200. Bali 20 per kilo, 200 per bundle. Yan. Sa nagtatanong kung per kilo per bundle ha. Katulad nito, yung sabi niya, yung dilaw niya, 20 per kilo po yon. Tapos pag per bundle po, 200. Dahil po, 10 kilo po per bundle. Ayan po, malinaw po. Dito naman po sa dulo sa pwesto ng magkakalabasa, magandang tindera ng kalabasa si Madam Ara. Alamin lang po natin magkano ngayon yung kanyang kalabasa. Madam Ara, good morning po. Madam, magkano na yung kalabasa natin malaki per kilo? Ay, bumaba yata ng piso, ano? Nung nakaraan ay 35. Eh, yung medium? Ganun din. Oo. Medyo bumaba ng piso yung ano. Ay, boss, good morning, sir. Mukhang bagong dating tayo, ah. Kalinis ng ano natin, kaganda ng motor naman. Pang ano yan, pang forma yan, ah. Pang chicks. Oh, pang chicks yan, oh, pang chicks. Dito, yung luya kasi alam ko bumaba din eh. Ito, magagandang luya ni Madam. Madam, magkano na yung luya natin ngayon? Wow, tingnan mo, ang laki ng binaba, no? Dati umabot na siya sa 200, ano? O, tingnan nyo, ito malalaki, oh. Good na good na luya. 1.4 lang. O, yan, oh, 1.4. Ito sayote mo, magkano? 450. Ay, may avocado siya. Avocado, magkano? O, 500 po yung avocado. Ibig sabihin ng 500 per bundle. Pag per kilo, 50 per kilo. Kasi po, 10 kilo yan. Kaya 500 per bundle. Sana po malinaw. Ay, sa bandang entrance sa Gulay Bagyo ni Madam Ella. Alamin po natin yung asking price ng kanyang mga sariwang magagandang good quality na gulay bagyo. Good morning, Madam Ella. Madam Ella, magkano po yung sayote natin?
400.
O, 400 po isang bundle. Sa patatas, 1,000.
1,000.
Sa ating carrots po,
750 po.
kaganda ng ano, carrots sa 750. Sa repolyo, 330.
330.
Sa pechay po,
Pechay po, 530.
530. Bundle po yun. Ay, ito ang ating pipinong berde.
Pipino, 100.
Sandaan. Sa bundle po natin ng cauliflower, 110.
110.
Sa beans pa, ilang kilo po ito beans?
5 kilo.
Ilang kilo? Magkano po yung 5 kilos?
Sa per kilo, 130.
Oh, 130. Eh, magkano yung per kilo po ng ating ano, broccoli?
Broccoli po, 100.
Eh, yung green ice po natin,
Green, 140.
140. At ang sitsaro po natin, 500.
5.
Sa lemon, madam?
90 po.
90. Sa ganito natin green bell.
Green bell 280.
Yun. Meron din po siyang celery. Yung celery po magkano per kilo?
80.
Sa leeks po.
90.
Yan. Ayan po yung mga presyo. Yung asking price lang po ng gulay ni Madam Ella. Pagdadaan po kayo sa entrance, ayan ang entrance, bandang kaliwa po, unang-unang pwesto, ito lang po sa gilid, oh. Kitang-kita niyo na po yung pwesto. Ayan. Madam Rosel, oh, magagandang sultan, oh. Ito, magagandang sultan. Sa nagtatanong ng siling sultan, natanong ko lang to. Boss, magkano yung sultan natin? Asking lang. 130, yan, oh. Ito ang ano, itong good na good na ano, malalaki. 130 po pag magandang maganda. Pag maliliit po dyan, merong 80. Pero to good na good, ang ganda. Maganda yung quality. Dito po tayo sa pwesto ni Madam Sit. May nakita ko magagandang ano, bonitong okra. Madam Sit, magkano ngayon yung bonito natin? Asking price lang.
40.
40 po. 40 per kilo dahil 10 kilo siya, 400 per bundle. Yan. Sa nagtatanong pa, inuulit ko po, 40 per kilo, 400 per bundle. Yan.
Ay, Lay, saluyot na!
Dito naman kay ano, ang dami niyang panigang. May sigarilyas din si ano. Ah, hindi. Konti lang pala. Ano? Rosa, magkano ngayon yung ano natin? Siling panigang? Ha? 2.5 asking price. Yung okra kasi mura, alam ko eh. Oh, yan. Yung okra daw, 12. Napakamura. 12 lang yung okra. Pero maraming talong na binababa. Tanong natin, anong talong? Madam, anong talong ba to?
Talong na muchong maliliit.
Oh, muchong maliliit. Magkano ngayon asking price niyan?
300 ang asking.
Oh, 300 lang po ang asking ng maliliit na talong. Ito, baka malimutan pa natin. Itanong yan natin itong ano, siling Taiwan na. Ore, magkano yung Taiwan natin ngayon? Asking price ng Taiwan natin ngayon. Magkano ang Taiwan? Asking price.
Wala, magkano Taiwan mo?
Kanina? Yan, talbos natin ng talbos ng sili.
40.
40, yan, talbos ng sili, 40. 17, medyo umangat rin. 17, oh. Oh, 13 na lang daw. Ano ba? Isa, wala pa ang ano, segundo lang. Naging 13 na, ayan oh. Ayun na nagsabi yung pogi na yun, oh. Oh, 13. Yan. Maliliit po kasi, kaya 13. Ayan po. Traffic na naman dahil dumadating yung mga kolong-kolong na talong. Katulad po nito, ang domino. Alamin natin magkano yung domino. Madam, magkano yung ganito natin yung ano, talong? Hindi lang.
35, 350 per bundle, 35 per kilo. Anong talong yun? Mucho ba yan? Magkano? Ah, propelica. Magkano propelica? Ha? 35. 35 per kilo, per bundle, 350. Yan po, medyo traffic po. Kasi ang time check natin, 10:30. Ang dami pong dumadating na gulay. Ayun, itong maganda, may nakita ko magandang Taiwan. Ayun, oh. Alamin natin. Kanina malilit yung Taiwan eh.
Napakaganda pati yan.
Ayun, oh, magaganda. Maganda yung Taiwan. Magkano yung Taiwan ngayon? Asking price.
Di Ate Lita, sir, yan eh.
Magkano?
Tita,
Ay, kaya ate, ano ba yan? Boss, magkano yung ano natin ngayon, Taiwan?
Taiwan, 1.6.
1.6. O, magaganda yung malalaki. Kanina yung maliliit, 1.3. Itong pipinong puti.
Eh, 20, naging 20.
20. Yan, medyo bumaba rin ng konti. Ito murado natin talong.
200.
200. Ano ba to?
Upo.
Bani, balag?
Hindi, gapang lang yan.
Magkano yung gapang?
Eh, asking eh, 120.
120. Okay, salamat.
Kani ka ngayon, kanya-kanya na lang.
Mura, mura yung panigang.
200 lang ate, 200.
Mura yung panigang. <laughs> Sabi ni Sir, kanya-kanya na lang. Oh. Ate Ini, good morning. Ate Ini, magkano yung papaya natin ngayon?
Ano po, 15.
15, yung papaya. Ayan, oh, yung papaya. Salamat. Isa pang mataas na gulay natin, itong ano, itong gulay na kamatis. Ito, Vizcaya, ito panigurado. Mga medium lang, oh. Eh, magkano yung Vizcaya ang kamatis? Vizcaya ba yan?
Medium natin, 65. Ay, 68.
68. Anong ano yan? Anong variety?
Ah, diamante.
Ayan, ito palang diamante, oh. Oh, 68, 68 ang diamante. Yung malaki nito.
Yung malaki niyan, 72.
72, yan. Diamante. May, ano ba yung variety ng kamatis? Diamante, Jewel, Avatar, Garnet.
Diamante, Jewel, Avatar, Garnet, <laughs>
Ang dami, puro gem pala, no? Okay, oh. Ayan, iba-iba pala, nakikita natin kamatis, alam lang natin kamatis, pero yung mga variety, yung uri ng kamatis, yan. Salamat kay Boss Ed, nabigyan tayo ng linaw sa mga variety ng ating kamatis. Meron din siyang ano, yung tawag dito, mani. Itong mani, isang sako, 1.8. 28 kilos. Tanong natin yung kilo, kung magkano yung mani. Yung kilo naman eh, magkano?
Kilo natin, wala, per sako tayo ngayon. Pero 65.
65, yan, mura pa rin.
Ayan, kalamansi. Oh. Ito, good na good yung kalamansi. Oh. Maganda ng kalamansi. Oh. Magkano kaya ito? Abangan natin yung may-ari. Sino kaya may-ari nitong kalamansi? Ayun, kimenchi pala ito. 1.6 po ang isang buriki ng kalamansi. Bali, ano ito eh? 30 kilos po. Isang buriki, 1.6. Kaya ano po yan kay Madam Menchi. Ayan. So, magkano yung patolang kinis mo?
Ayan, 20.
20, napakamura. Eh, yung santol, magkano benta?
Santol, 14.
14, yan.
Palikpik, 20 rin.
Palikpik, 20 rin. Ibig po sabi ng 20, 20 per kilo, 200 per bundle. Yung santol, 14 per kilo, 140 per bundle. Dahil po pag nakabundle yan, 10 kilo. Yan ha. Malinaw po yan ha. Lagi ko pong inulit para po sa nagtatanong kung per kilo o per bundle. Mahirap po magtanong ng ano, asking price ng update. Eh, napakainit po kasi. Pero alang-alang po sa mga kasamahan, kaibigan natin, farmers at kabanatueño. Yan. Inaalam po natin. Katulad nito, pipinong puti ni Ate Santa. Sigarilyas ni Ate Santa. Ang gaganda, oh. Si Ate Santa lang yata may sigarilyas eh. Pati may Taiwan. Tanong natin sa kanya, magkano ang presyo ng Taiwan? Pati sigarilyas niya, pati pipino niya.
Labas. Malabas. Diyan pa sa loob yan.
Ano? Magaganda yung Taiwan ni Ate Santa. Dito lang po yung ano, kay Ate Santa. Tingnan niyo. Kasi ang ganda ng ano ng tindera yung ano niya. Taiwan. Madam Santa, magkano yung ano natin ngayon, Taiwan. Asking price lang.
170.
170. Ito ang ginto nga to.
Nagaganiri ka? Ha?
Ito ang ginto ngayon, sigarilyas. Magkano?
170 din asking.
One, oh, ginto.
Pero meron kaming ask, meron ako hinihinging 1.5 asking.
Oh, yun. Pero, oh, hindi sa mataas ang sigarilyas ngayon, no?
Dalawang klase kasi.
Eh, yung pipino natin puti.
10 pipino.
Oo.
Yun.
Saka dalawang sitaw.
Oo.
Yung puti mo, Ate Santa, yun, oh. Pipino.
Eh, 18 ang tawad.
18. Eh, ito, ang ganda ng ano mo, oh.
10 pipino ulit, saka sigarilyas Taiwan. Ayun, oh.
Oh. Gaganda ng gulay ni Ate Santa.
Nagaganiri ka ba?
Ay, ano ba sitaw to?
Hindi ko nila.
Ang ganda, oh.
Magkano na ngayon?
Eh, kuha nila mati, 130.
130, yan, oh. Mega. 130. Basta po quality. Yung good ng gulay. Kaya Ate Santa lang po kayo. Magaganda yung gulay ni Ate Santa eh. Sa nagtatanong po ng Sultan, wala masyadong makitang siling Sultan. Ito, meron pong maliliit. Eh. Ito. Kakain magkano yung ganito natin Sultan?
Ako, eh, ang hinihingi lang, 40.
Maliliit lang eh. 40. Ay, yung malaki niyan.
80.
Ayun. Yung malaki po, 80. Yung ganito maliliit, 40.
Nabili na ba ito? Yung okra? Saan ka na lang okra?
Eh, dito kagaganda ng ano ng kamatis. Oh. Ang ganda oh. Ano to? Vizcaya to. Vizcaya ba yan? Magkano nga isang kilo? Magkano? Ah? Oh, mahal talaga. Mahal ng kamatis. Meron. Basta hindi siya bababa ng 75, 76, 77. Yan. Oh. Kaganda oh. Mahal po ngayon yung ano natin, yung kamatis natin ngayon. Dito kay Tokayo, meron din pala siyang pipinong bakla oh. Alamin natin, natanong natin yung pipinong puti. Tanong na rin natin para alam natin yung pipinong bakla at puti dito kay Tokayo Dante. Ano natin? Tokayo, yung bakla natin pipino, magkano?
Sa kami 20 po.
20 yung puti.
Puti, 17.
Yan, salamat. Marami pong bumibili kay Tokayo kaya hindi natin masyado maistorbo. Ayan po yung bakla at pipinong puti. Ngayon dito po tayo sa ano, sa pechay. Eh po, nadaanan ko po yung kumpare kong pogi. Yan. Yan.
Ay, lumpia sariwa pala po.
Ito po yung kumpare kong pogi, pare. Ay. Ayan, ang daming pechay na naman mustasa ni Brother Junjun. Ayan o, isang jeep po. Jun, magkano na yung mustasa natin? Magkano yung mustasa? Ay, bumaba na.
90, 80.
Ay, yung pechay.
Pwede po lang 76.
O, yan. Una nga, sa pechay po natin, 70 per kilo. Bali, 700 per bundle. Ito, 80, 90 per kilo yung mustasa. 800, 900 per bundle. Yan. Yan, medyo kompleto na po ata tayo. Kahirap po talaga mag-update, lalo na po pag binababa yung mga gulay natin ng mga kasakadora natin kasi nakakahiya naman istorbohin natin sila at napipilitan silang mag-declare ng mga asking price ng kanilang mga gulay. Kaya nagpapasalamat na rin po ako sa mga kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, sa kanilang pakikisama. Ayan po mga ka-farmers, huwag na po natin medyo intindi na po natin yung mga presyo. At tandaan niyo po, asking price lang po yung tinatanong ko, hindi pa po yung final prices. Ano? Katulad po nito, Bulacan White yan, ang ganda ng Bulacan White. Oh. Ate Peli. Ate Peli, ang ganda ng ano, sitaw mo, ang haba, magkano yung ganito? 140. Oh, bumaba nga, dati nga 1.5 eh. Oh, ngayon, bumaba 140. Kaganda, no? Yan. Ito ang talong, ano ba talong to?
Ah, hindi pa nabibili ano, 50 lang. Oh, yan. Pero bagong dating po siya. Kapon daw 50. Yan. Yan yung okra mura ngayon. Ang mahal talaga yung kamatis. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Yan. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. At ganun din po ang ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, para po naka-update po tayo sa mga lahat ng presyo ng mga gulay dito. Ayan po, ito. Itong sultan po, yung malalaki po, 80 po per kilo. Yung maliliit, 40. Yan. Huwag niyo pong kalimutan magdala ng payong, uminom ng maraming tubig pag kayo po mamamalengke dito. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan. Ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. See you again tomorrow. Bye-bye po. Napakainit po, mahirap mag-update.